Hi guys! So yun na nga, galing kami ng palengke. Tapos may binili kami ni Savannah sa bagsakan, sa pinakamurang ano, bilihan ng mga candy, mga chocolate, ganyan. Tapos meron si Savannah na nagustuhan, so binili natin para na rin pasalubong. Huwag mo muna bubuksan! Oh, para pasalubong na rin sa kanila. So eto na nga guys, i-unboxing na ni Savannah. Sandali lang, atat ka. O, yan na. O, sige, ano? Unbox?
Wait lang, ako na din. Nakikita ko.
Wow!
10 pieces.
Ano yan? Bilangin mo.
Ay, jelly is.
Bilangin mo. Ilan naman yan?
Ang dami.
Wow!
1.
Team, team. Parang jelly ba talaga to? Parang juice.
Ano juice?
Ah, kailangan ano? Kailangan may ano? Kailangan ilalagay sa rep. Ay, oo.
Pwede din siyang juice.
Pwede siyang juice. Pag nilagay sa rep siguro, titigas. Ayan, dami ah.
Ay, jelly is siya, pero,
Tapos may nata siya. Tapos may nata siya. Ayan oh.
jelly is siya, pero ano parang,
Oh. Ano sasabihin mo kay mami?
guys, hulaan niyo kung magkano. Ito pa.
Kiss ako.
Hoy, akin na tin. Bibigyan natin si Mama. May isa pang pasalubong si Mama.
Anong ano mo? Anong ano mo?
Wait, wait.
Favorite na kulay mo?
Mami, jelly siya pero mukhang juice.
Gusto ko ito.
Ano pa?
Ay no.
Tagdadalawa nga kayo eh.
Jelly is siya. Wait lang, wait lang.
Anong color yung sa'yo?
Bilangin natin kung 10. 2, 3, 4, 5,
Lalagay ko din dyan eh.
6, po! Oh, ang dami.
10 siya. O, anong color yung sa'yo, Team Team?
Kulay purple.
Purple at saka green. Ano ba? Anong kulay muna sa kanya?
Okay.
Ilagay mo muna sa rep yan.
Ito sa'yo? Oh, gusto mo na inom, gusto mo na kainin or ano?
O, ilalagay mo muna sa rep.
Lagay mo muna sa ref.
Tala.
O, mamaya na muna, sabay-sabay kayo.
Ah, ito.
O, magbigay ka muna kay, ano, kay Team Team tsaka kay Kuya.
Drama. Ay, wait lang. Ako na. Ako na muna yan. Ito, bigay mo to kay
Ba't ano nangyari?
Kuya Jay. Ito pa, tita. Gusto mo?
Eto pa. Eto pa. Ano yan, Bana?
Tita.
Pakita mo.
Bigay mo kay tita. Ah, ano yan? Okay.
Ano yan?
Oh.
Wow! Eto ano to?
Ano siya?
Candy. Candy yan. Ayan o, candy.
Sticker na lang kay Jason.
O, bawal candy.
Guys, so ito.
Laman ng sticker.
Oo.
Eto, para sticker siya.
Apat.
Dali lang pakita mo. Ay, hindi, tatlo. Ay, apat.
Apat.
Ayan, oh. Puro siya sticker. Parang kagaya dati na Barbie doll.
Bibihisan.
Ayan, oh.
Hello.
Meron siya, pwede mo siya bihisan.
Akin na.
Ayan, oh. Sticker pala siya.
Pambabae ito eh.
Ito siya, oh.
Gusto daw ni Tim Tim, guys, oh.
Pambabae yan!
Ano ba yan? Bakit gusto mo yan?
Bibilisan ko.
<laughs>
Timo!
Paano yan ba na? Paano ang ginagawa?
Yan.
Ayan na. Dadali, hindi kita, hindi kita.
Dinidikit ko.
Patingin mo sa kanila kasi, hindi yung ano.
Guys.
Ayan oh.
Ito.
Ayan.
Ito yung binabawasan.
Dati merong ganito, pero paper doll yun.
Hindi.
May ganito. Pero ngayon kasi ano ba tawag doon?
Ano?
Sticker na siya. Dati kasi ano lang, sabit-sabit, ganyan, no?
Paper doll.
Paper doll. Hindi ko alam kung meron ngayon dito. Kasi ganito dati yung nilalaro namin. Mga Sailor Moon, ganyan, mga Barbie. Pero paper doll.
Naabutan ko pa yun.
Ito kasi ano, sticker eh. Ayan o, sticker siya ngayon.
Ano nga, dinidikit ko dito.
O, paano? Pakita mo sa kanila ba na paano?
Natin siya ribbon.
Ayan. Paano? Ayan, kunwari, tanggalin mo. Tapos, dito may didikit. Ayan, dinikit niya na yung isa, oh. Dinikit niya na. Tapos,
Mahirap siya tanggalin.
nilagyan mo itong damit o may damit?
Ngayon lang.
Nilagyan mo damit?
Oo.
Ah, nakaano siya. Nakapanty at saka bra lang.
Oo.
Ano naman gagawin mo dyan?
Nakaganyan lang oh. Talagyan ko ng mga sapatos.
Sapatos? Ayan, nakakuha mo na yung sapatos. Sige, lagay natin. Dali lang. Ayan. Galing ah.
Boom!
Galing ah. Wala ba tong bag? Galing ah.
Pwede ka kumuha sa kanya.
Ayan oh. Kompleto na. Dapat dinikit mo sa ano. O kaya dito sa likod oh.
Hindi, gugupitan ko kasi.
Ah, gugupitin niya. Dinikit niya tapos gugupitin niya para ano.
Next.
Next.
Ikaw mamili.
Next na mapili tayo. Ito, ito, ito.
Cute.
Saan lalagay? Dito? Sa likod?
Hindi. Sa harap ko lang.
Dito sa harapan. Sige, lagay natin. Yan o. Ayan. Tapos, dikit natin. Huwag mo itabi. Kasi gugupitin mo nga eh.
Oo nga.
Oh. Yan. Dikit natin.
Ang damit.
Ayan.
Okay, pili ka ng damit.
Damit. Damit. Ito naman talaga damit niya eh. Wala na tayo pa choice eh. Diba?
Eh, ito. Ito.
Yun na lang yung pink. Oh. Sige. Madikit na.
Di ba?
Ay!
Ayan, napunit. No, napunit. Okay lang yan. Dapat dinikit mo. Huwag mo nang anhin.
Sige, kulit.
Dikit mo. Tapos dikit mo ulit sa baba.
Napunit.
Yung napunit. O, di ba?
Boom.
O. Masyado ka kasing ano eh. Gusto mo agad ano eh. Ayan, oh. Dapat pinantay mo man lang ba na? Hmm? Ano ba ito? Bulag ka ba?
Oo.